Ma'am, ito pong inyong dating kinakasama ah, na si Sir Christian Paul. Ano po ba ang kanyang trabaho?
Ngayon po, ano po siya, forklift operator po.
Simula po kailan kayo naghiwalay nitong inyong dating kinakasama?
Ano lang po, bago lang po nung December lang.
So, since December twenty twenty-three, ma'am, wala siyang ibinigay sa inyo?
Pabigay-bigay po siya ng ano po, paunti-unti po. Minsan po three hundred, minsan po five hundred, tas minsan po wal, ano, wala po. Buong two weeks po wala.
So, every two weeks ba siya nagbibigay, ma'am?
Ano po, weekly po.
Okay. Nung kayo po ba ay naghiwalay, ma'am, meron po ba kayong pinagkasunduan na
Ano po, usapan po namin one five weekly po. po.
nakasulat po ba yan, ma'am, o oral niyo lang pong pinag-usapan?
Usap po kami sa barangay po.
Kada bata ba to, ma'am, o para sa dalawa na?
Para sa dalawa na po.
Yung mga anak niyo po, ilang taon na sila, ma'am?
Yung panganay po niya, ano po, eight po. Tapos yung sumunod po, one year old po.
Eight years old? Okay. So, yung one five kada linggo, hanggang kailan lang po ito na nasunod, ma'am?
Ano po, hindi po lagi po nasusunod eh. Pabigay-bigay po siya, five hundred. Tapos sabi po niya, sa susunod na lang daw po. Tapos sa susunod, ganun pa rin po. May three fifty pa nga po siyang binigay. Sabi niya, wala na daw po siyang pera. Nakita ko po kasi pag pumupunta po siya sa bahay, nakakatulog po siya sa bahay, tinitignan ko po sa Facebook po niya.
Mm-hmm.
Ayun po, umorder po siya ng drone po.
Magkano po yung drone?
Ano po, mga isang libo po yung drone. Pero, pero ano po yun, hindi po siya nagbigay nun, tapos nag, nakabili siya ng drone po.
Isang libo? Mm-hmm. Yung P S P, ma'am, paano niyo po nalaman?
Ano po, nag-i-inquire pa lang po siya, nakita ko po, nag-i-inquire, naghanap po siya ng P S P po.
Magkano po yung P S P na binabalak niyang bilhin?
one eight po ata, two eight po yun, nakita ko po dun sa Facebook po na in-inquire niya.
Eh, paano itong Mobile Legends na, itong gems na ito, ma'am?
Lagi na po niya yung ginagawa kahit nung nagsasama pa po kami.
Magkano po ang nagagastos niya? Average lang, ma'am, to.
Nung last na nakita ko po, two hundred fifty-three po yung nagastos niya. Mga ganun po.
Kada araw yan, ma'am.
Depende po siguro ko sa sahod po niya.
Okay. Ang sweldo po niya sa inyong pagkakaalam, magkano po kada buwan?
Ano po, aabot po ng eleven to twelve K po.
At one five lang kada linggo ang hinihiling niyo. So kung total po no, nasa anim na libo sa isang buwan para sa dalawang bata na.
Opo. Opo.
Nag-aaral na po ba yung eight-year-old niyo, ma'am?
Opo.
Yung one-year-old, ma'am, ano po yung mga pangangailangan niya? Kasi na, nasabi niyo po kanina na siya po ay uh, may anencephaly. Ano po ba ibig sabihin ng anencephaly?
Ano po, anencephaly po yung, ano po, pinanganak po siya na wala pong skull. Malambot lang po yung ulo po niya.
Walang, ah, so wala siya nung tuktok po ba or wala talagang siyang skull, ma'am?
Ano lang po, kalahati lang po yung skull po niya. Tapos dito po mal- malambot na po.
Ah, so hindi, kumbaga hindi po nag-develop.
Opo, nung nagsimula po nung naghiwalay kami nung kalibin ko po, ano po, hindi na po siya na masyado napapacheck up.
Mm-mm.
Sa mata lang po yung napokus ko pong check up po niya. Isa lang po mata niya pero hindi po niya napipikit po.
Ba, ma'am?
Hindi po namin alam na ganito po kala, kalala po yung sitwasyon po ng anak po ninyo.
Oo.
Tapos, ang binibigay niya, one five kada linggo, hindi pa niya mabigay.
Hindi po, opo, hindi pa po. Alam po niya yung pangangailangan po ng anak po namin.
Sige, ma'am, i-enumerate niyo. Ano po ba ang pangangailangan ng anak ninyo?
Nagagamot po siya sa mata po niya kasi bawal po mag-dry yung, ano, yung mata po niya dahil hindi po niya napipikit.
Magkano po yung gamot, ma'am?
Yung isa pong ano niya, bago niya pong reseta, ano po eh, ointment, Po, ano po, nasa three hundred po yung ano eh. Tapos yung isa pong pampatak po, umabot po ng seven hundred po yung gatas po niya.
Niya. Kada linggo, halimbawa.
Ano po yung two point four po yung na, ano, mga three thousand mahigit, two point four po na box.
O, sabihin mo ng three K. Bukod po sa gatas, ano pa pong kailangan na gamot ni baby?
Ano po, diaper po, wipes.
Diaper.
Tapos yung ano, nagki-cling wrap din po kasi siya sa mata po niya para hindi po na ano, na-expose po sa dumi po yung mata po niya.
Okay.
Tapos nag-ano rin po siya ng ano, mga gamot po niya sa seizure, vitamins po.
Okay. And despite all of this, ma'am, na kayo po ang na- pumapasa nitong lahat, alam ito ng inyong dating kinakasama, wala po siyang binigay.
Opo, alam po niya. Opo. Alam, alam po niya yan kasi nung nag-usap nga po kami sa barangay, sinabi niya eh, dapat di na lang daw pinipilit na ano, na mamahalin daw yung gatas. Dapat ano na lang daw, yung mumurahin na lang.
Kayo po ba may trabaho ngayon, ma'am?
Ano na po, nag-endo na po ako sa work ko po kahapon eh.
Pero may balak pa po kayo magtrabaho.
Ano po, asikasuhin ko po muna yung sa mga check-up po niya kasi pinokos ko lang po nung nag-work ako yung sa mata lang po niya.
Magandang hapon po, Sir Christian.
<clears throat> Mga hapon po.
Yes, apo. Ano pong masasabi niyo dito, sir?
Eh ma'am, kaya naman po hindi nagbibigay ma'am kasi po, panay po ang panay, paninira niya po sa akin. Ginagalaw po niya yung mga Facebook account ko, tapos po, kung ano na po pinag, ano, pinagpo-post-post niya.
Ano pong kinalaman ng paninira doon po sa pagsustento ninyo sa inyong mga anak?
Eh, yun lang po sa akin ma'am. Tapos po, sabi ko po, puro, puro pa ako utang. Nahihirapan pa po ako sa makabangon sa utang-utang ko po.
Sir, kayo po ba? Ito kasi aligasyon to ni Ma'am Bernadette, ano? Kayo daw po ay bumibili ng P S P, drones, gems, pang online gaming po.
Ay ma'am,
Totoo po ba yon?
two fifty lang po yung sa M L po. Yun lang po. Pero sa drone, bumili, pinili ko po yun para sa panganay niya po.
Hindi po. Pinagsawaan po niya, saka po niya dinala po sa bahay. Sabi nila saglit lang daw nila nagamit tapos pin-, ginamit daw po ulit ng ano ng asawa ko po. Ayun po, siya na po mismo nakasira daw po.
Sir Christian, alam niyo po ba itong kalagayan ng inyong one-year-old na anak? Bakit hindi po tayo nakakapagbigay ng sustento sa anak ninyo?
Eh,
At uunahin pa po natin yung pambili ng gems na yan, kung ano man yung gems na yan.
alam naman po niya yun. Isang beses lang naman po yun, ma'am. Tsaka, pag nag-ano na po ako, sampu, fifty lang po yun. Wala na po.
Ay, ay sir, yung, sa totoo lang po, yung two hundred fifty na yun could have gone a long way. Yung gamot ng anak ninyo na isa, yung ointment niya, three hundred pesos.
Opo.
Eh kung inuna niyo po yung three hundred pesos na ointment ng anak ninyo.
Hindi naman po ako yung nagbili nun, ma'am eh. Parang nakihati lang naman po ako doon.
Hindi po biro yung ipinagdadaanan ni Ma'am Bernadette at ng anak ninyo.
<clears throat> Opo.
Biruin niyo po sa isang linggo, humigot kumulang siguro aabot ng limang libo. From diapers, gatas, panggamot niya sa mata, pang cling wrap niya doon sa mata niya, pampa-check up pa niya. Sa totoo lang po, yung one five na ipinangako ninyo, kulang pa po yun para sa dalawang bata.
Opo. Alam po naman po, lang pa po. Pero, yun lang po ang kaya ko, ma'am. Bigay.
Mm, eh, kaya nga sir, eh yung one five po, bakit hindi po po natin na ibibigay?
Po, nabibigay po, nakakapagbigay po ako ng ganun. Minsan po eh, pag may pera po ako, nag- nag-aaya po siya ng kung saan sa kami pumunta. Tapos po pag nawala na, saka po niya ako hanapan. Minsan po nagbibigay po ako ng sa kanyang sapat, sapat binibigay ko sa iyo.
Binibigay mo yung ano, ganun lang yung mga ano, hindi ka, di mo nga sinisend yun sa GCash para walang ano eh, walang katibayan eh. Mga binibigay mo lang sa GCash yung mga one thousand na umaabot eh.
Sir, kayo po ay isang forklift operator.
Po.
Magkano po ang sinesweldo nyo kada buwan?
Ah, eleven to twelve po.
Yung one five po kada linggo, hindi po ba natin kayang maisakripisyo para po sa mga bata?
Tingin ko ma'am, di pa po kaya yung one five ma'am. Tingin ko ma'am, ang no budget ko po talaga hanggang one K lang po talaga.
one K. Sir Christian Paul, dalawa pong bata ang pinag-uusapan natin dito, hindi po iisa.
Hindi po ako dito.
And in fact, may medical pong pangangailangan yung isa ninyong anak.
Nung naghiwalay din po kasi kami, kumuha rin po siya ng ano eh, ng hulugan na cellphone, mamahalin po. Parang worth twenty-eight thousand po na cellphone po.
Totoo ba yun, Sir Christian Paul?
Apo, promo lang naman po yun ma'am.
Kahit po naka-promo pa po yan, sir, yung twenty-eight thousand na yun, if you divide it sa one five na kailangan ng anak mo every week, napakalayo na po ng narating ng twenty-eight thousand.
Hulugan.
December po kasi di ba may nakukuha pong thirteen month. Po kalahati lang po yung sinabi niya, sabi niya six thousand lang daw yung nakuha niya. Yung pala, yung mga ibang katrabaho niya, mga twelve thousand mahigit ang nakuha.
Hindi niya sinabi sa inyo para mapambili niya.
Opo, sabi niya lang po, six thousand lang po.
Ano po ang plano niyong ibigay sa dating kinakasama na si Ma'am Bernadette at sa mga anak ninyo?
Di ba po ba kaya ma'am kung one K po o
Magandang hapon po, Ma'am Charmaine.
Magandang hapon po, ma'am.
Ano po kaya ang uh, maaaring maitulong ng ating D S W D?
M S W D po natin ay meron pong binibigay na financial medical assistance.
Mm-hmm.
So, pwede ko pong maasistihan si ma'am para po ma-interview dito.
Mm-hmm.
At kung meron pa po siyang ibang papa-, pangangailangan ay pwede rin po namin ilapit kay, sa opisina po ni Kong, sa opisina po ni Gov at ng iba pa pong mga social welfare institution.
Mm-hmm. Maari din po ba kaming humakahingi ng tulong na magkaroon po ng assessment sa kalagayan ng mga bata at malaman din po natin ano kung magkano po talaga yung kanilang pangangailangan, kumbaga yung kanilang household expenses bilang basihan po doon po sa uh, dapat na bayaran talaga ni Sir Christian.
Pwede po kami mag-conduct ng home visit at mag-prepare po ng social case study report para po ma-assess po namin yung economic condition po ni ma'am at situation po ng mga bata.
Mm-hmm. Maraming maraming salamat, Ma'am Charmaine Fuentes, sa inyo pong tulong at sa agaran niyo pong pag-aksyon.
Thank you po.
Okay po, welcome po.
Magandang hapon po, Ma'am Ruby.
Ah, magandang hapon din po.
Ang sinabi po niya noon ay meron na daw po silang napagkasunduan dyan sa barangay.
Opo.
Magkano po ba ang kanilang usapan dyan, ma'am?
Eh, ang naging kasunduan po nila, magsasama po sila at magsasama na ng maayos. Iwasan na po ni Christian Polgaan Ang pambaba, ang pakikipag-chat sa ibang babae at yung pagpapahiya niya sa kay Bernadette, nakaharap ang mga anak, iiwasan na. Yun.
Ma'am, ano pong pamamahiya ang ginagawa sa inyo?
Sinasabihan niya ako ng pok, tapos disgrasyada po, ganun po sinasabi po niya.
Dahil,
May ano po kasi ako, anak po ko sa una po eh. Tapos yung ano po sinasabi niya, ano, nanlala, nanlalaki ka na naman. Ganyan, naririnig po ng mga bata po yun eh.
Sir Christian, eh, hindi niyo po dapat tinatrato ng ganito ang nanay ng mga anak ninyo.
Eh ma'am, siya nga rin po ma'am, ganyan rin po sinasabi niya sa akin ma'am eh. Isang beses lang po ako ng ano, siya nga rin po, ginagawa niya rin po sa akin yun ma'am eh.
Hindi po dapat sinasabi yan, lalong-lalo na sa harap ng mga anak ninyo.
Opo.
Nung po kasing dumulog po yan sa amin, naawa din po ako dun sa kalagayan ni, ni Babies. Ngayon po, kahit po bilang naawa nga po ako sa bata, inilapit ko po yan sa kapitan namin kay Capresti de la Cruz para po
Opo, opo.
Mhm, mhm.
mahingi din ng tulong yung bata. Binigyan naman po ng kapitan namin ng dalawang libo po iyan.
Opo, tumulong po.
Si Christian po ang kumuha, pero hindi ko lang po alam kung nakarating kay Bernadette.
Grabe.
Diyos ko kay Noah.
Pero pero binig, binigay na po.
Nabigay po ba sa mga bata naman?
Pero galit po siya noon. Sabi niya, bakit siya pa daw po pinapakuha, may trabaho daw po siya. Tapos ano, pinapahiya ko pa daw po siya. Eh, ano, sinabi ko lang naman po doon na nakikiusap ako na pinapapunta siya sa barangay kasi may kukunin po siya eh.
Okay. Anong gusto mo mangyari kay Sir Christian ngayon?
Gusto ko lang po talaga kasuhan na lang po siya kasi to, ano pa po, January pa po, ano na po ngayon, June na po eh. Hindi pa rin, opo, na hindi, hindi pa rin po siya maayos magsustento.
Anim na buwan na. Wala pa din.
Umabot na po na nag-endo na nga po ako eh. Ako lang po nag-shoulder po lahat. Pati yung sa ano po sa M S W D po, naglalapit po papa ko doon ng pang maintenance po niya.
Mm-mm.
Yung kalahati po doon, binibigay pa niya sa ano ko, para sa, sa amin, sa anak ko po. Kasi sobrang kulang po yung ano ko eh, sahod ko po eh.
Kulang po talaga, ma'am.
Opo.
Even yung one five po na pinagkasunduan ninyo para sa dalawang bata, ma'am, kulang na kulang po yun.
Opo, eh tapos may anak pa po ako na ano, iba pa po, dalawa. Ako po talaga lahat nagsho-shoulder nun. Nagmamakaawa din ako sa kanya, sabi ko, tulungan mo ako, nababaon po ako sa ano eh, sa, sa kuryente, sa tubig po na bayarin.
Ma'am Ruby Aguilar, sasamahan po namin si Ma'am Bernadette dyan sa inyo pong opisina para po ma-finalize na natin, ano, uh, tutulungan po natin siya na makapaghain ng reklamo uh, na violation po ng uh, violence against women and children uh, laban po kay Sir Christian. Okay lang po ba yun, ma'am?
Okay po, wag lang po bukas, ma'am.
Sige po, Ma'am Ruby. Maraming salamat. Sir Christian Paul.
Okay po.
Opo.
Uh, sir, kung ako sa'yo, punan mo na kung ano yung obligasyon mo dito sa inyong dalawang anak at dito kay Ma'am Bernadette.
Pero ma'am, sa okay na po ma'am eh. Ngayong July na po, magiging okay na po lahat eh.
Ayan na nga, sir. Bigay mo na sa kanya kung ano man yung pinagkasunduan ninyo kasi yun naman yung pinangakuan mo din, di ba?
Opo. Opo.
Maraming salamat po, Sir Christian Paul Gaan. Uh, huwag niyo po ibaba yung telepono, sir, para ma-schedule po natin yung paghaharap niyo dyan sa Barangay Santa Cruz.
Sige, maraming maraming salamat din po. Okay po ma'am.
Ma'am Bernadette, rest assured po, ang Wanted sa Radyo at si Senator Idol Raffy Tulfo, ma'am, ay kasama niyo po at kakampi niyo, ma'am. Kung ano po yung kailangan ninyo, kung maghaha- maghahain po kayo ng reklamo, tutulungan po namin kayo.
Thank you po, thank you.